Balita sa lungsod ng Quezon, isang karo ng patay na papunta na sana sa sementeryo ang nabangga ng isang lumampas o nag-overtake na taxi. Ang pagsalpok na huli cam. Nakatutok si Julio Segovia.
Kitang-kita sa CCTV ng MMDA na dahang-dahang binabagtas ng karo ng patay at convoy nitong mga nakikipaglibing ang northbound lane ng C5 sa Green Meadows, Quezon City alas 2 kahapon. Maya-maya, nahuli cam ang taxi na ito na biglang nag-overtake sa kaliwang bahagi. Hindi raw natansya ng taxi driver ang espasyo kaya nasagi nito ang karo.
Siguro may pasahero siya, hinahabol din niya yung oras. Kaya lang ang problema nga, hindi niya siguro nakalkula yung kanyang bilis, yung kanyang takbo. Hindi niya naasahan na babangga na pala siya.
Ang mga nakakonvoy sa karo, napilitang bumaba ng kani-kanilang mga sasakyan. Bahagya tuloy na antala ang libing.
Kumbaga nagdadalamhati pa yung pamilya nito eh. Tapos ihahatid na sa kanyang huling hantungan, tapos ganun pa ang mangyayari. Babanggain yung kanilang patay. Siyempre, konting respeto sa ating mga kababayan na sumakabilang buhay, no? Huwag na nating unahan.
Samantala, isang closed van naman ang bumangga sa tatlong concrete barrier ng MMDA sa may northbound lane ng C5 Kalayaan bandang alas 7:30 kaninang umaga. Hindi naaktuhan ng CCTV ng MMDA ang aktual na aksidente, pero base sa report ng MMDA enforcer sa lugar, nawalan daw ng kontrol ang closed van. Nagkataon pa namang madulas ang daan dahil sa pagbuhos ng ulan.
Dahan-dahan na sa pagmamaneho, lalo na pag umuulan kasi madulas ang kalsada, minsan hindi natin nakokontrol. Biglang preno, ayaw kumapit yung preno natin. Kaya doble ingat, lalo na kapag umuulan.
Bukod sa kasong reckless imprudence resulting in damage to property, pagbabayarin din ng driver ng closed van ang higit 20 mil para sa tatlong concrete barriers na nasira. Julio Segovia, nakatutok 24 oras.